Na doon na ano.
Marami kang mamuti dyan.
Yan. Di po mga kalingap, bali, uh, nakasalubong po natin si ate.
Ano pangalan mo, te?
Arjun.
Aljin.
Aljin.
Mm.
Ah, uh, nga, Aljin Jimenez.
Artistahin ah. <laughs>
<laughs> Sino na po kayo, te? Ah, punta po tayo sa bahay po nila.
Punta tayo sa bahay nila, mga kalingap. Mga ka-fams.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Sa kanilang mansyon.
Grabe po. Pauwi na po, sa, pauwi na po sana kami kanina mga kalingap at uh, nakasalubong po natin si ate. At uh, hindi po natin sukat akalain na dito pala siya nakatira sa gilid ng bangin. So, pero bilib ako boss, di, di, ginawan talaga nila ng daan dito oh.
Oo. Ang hirap nito.
Oh.
Palapala ka dito. Mag, sus. Gano'ng katagal dito?
Sulod ang motor di.
Huh?
Sulod ang motor.
Sunod na motor dito.
Hmm. Pasok pang motor dito.
Pa, patras pa.
Kahirap dito.
<laughs>
Pambira.
Allah, taas. Ako magmotor dito, nginig na ako rito.
Oh, kasi ang taas niya, bagsakan mo doon, ang lalim oh.
Oo. Bangin pa.
Bangin. Oh. Pagka doon ka bumagsak, mahiya ka nang tumayo.
Gulong-gulong ka na naman naka.
Hmm. So, meron pala dito bahay mga kalingap.
May bahay pala rito.
Ay, ako, pambihirang bahay nila ate. Ayan.
No? Wala mo lang dingding.
Wala man lang po silang dinding mga kalingap. Ito pong bahay po ni ala ate oh. Grabe.
Walang dingding pero maka-ana-ana.
Oo.
<laughs>
Pero may ana-ana.
Yan ng ano.
Maganda.
Magandang hapon po.
Maganda hapon po.
Piki mo si mo lamlag.
Ito palang bahay nyo. <laughs>
Gagawa-gawa ng stick, boss, oh. Gumagawa sa stick.
Kaya nga.
Gawa kami ng stick
Yeah.
Kami ng stick.
dito.
Ah,
Eh, walang ano.
Grabe po mga kalingap. Ito pong bahay po nila.
Walang lingaw.
ito na mismo bahay niya, tayo.
Hindi, doon sa baryo.
Ah, sa baryo.
Sa farm namin ito.
Kain kayo ito?
Ano yan? Papaya?
Hindi. Gulay.
Anong gulay yan?
Ang kailaman ito. Uy! Ano ito ito eh? Saging?
Ulam. Oh, puso ng saging.
Puso ng saging.
Yan yung ulam namin.
Anong gulay yan?
Nakalabit nila.
Uy, dami pagkanin.
Yan. Maraming kanin, walang ulam.
Ay, yun, masarap yun.
Ah, ito, anong gulay, anong gulay ito?
Anong ano, sabi nila nga, kadyos.
Kadyos?
Ano ka, Diyos?
Yes.
Makain to?
Oh, makain yan.
Makain. Kasi ilaga ko naman yun.
Ila, ilaga, tapos pag nalaga, ano, kain diretso, ganun.
Oh.
Ano yan?
Pa?
Gulay nga kadyos po.
Kasi gulang na yan eh. Kaya ko na ibig, ay, ano sa tubig. Iumol sa tubig.
Pero hindi pag gulang, pwede diretso. Laga lang.
Mm, ilaga mo na.
Hmm, daga gulay.
Mm. Ilaga mo na ano.
Katong linghod pa.
Parang munggo style.
Hmm.
Oh, parang munggo style.
Parang munggo. Munggos man eh, pero itong dagko nga munggos.
Batong, bakit itong dako nga batong?
Munggo.
Oh.
Mm, batong nga ano.
Kaya, yung maliit, munggo. Pag yan, munggo.
Mm, mm.
Sitaw, sitaw, iba na dyan.
Malaki na eh.
Iba ang sitaw, iba, iba siya.
Iba yung sitaw.
So, ano, ano daw punuan?
Nabutan nila eh.
Ito di sa tao.
Ah, di, na to.
Yung pinutol nila doon.
Ah, mamaya, tingnan natin kung anong ano nito.
Hmm.
Ta, bak.
Oo.
Yun.
Wah.
Tambak lah.
Dingibukan lang.
Ganda po ng kalan po nila dito mga kalingap po.
Tulo nila.
Oo nga.
Ay, ano yung pugon?
Wala na.
Hindi, pugon sa ano, sa ganito, para walang bukbuk.
Pagbilaran, bilaran.
Ah.
Pugon ng stick.
Bubon pala ng stick yun. Parang may, parang hindi daw masira po yung stick.
Mm.
Yung kun kape air.
At uh, lulutuin nila.
Ito kandi.
Nangingit kasi dito yan. So,
Ah, pinupugod din palang stick mo.
Hmm.
Parang kupras nga style.
Ah, pakapuin nila rito.
yeah, yeah.
Parang kupras.
Para hindi magbukbok.
Ito po nila luluto. Yan.
Ulam ulo ulo lang.
Para yung apoy, diretso sa taas. Yan. Yan po, lutuan po nila ng stick mga kalingap.
No, ya ulo des yani.
Kala ko bahay nila to, bali ano pala to, pahingaan nila.
Yung bahay namin, yung malawak doon sa baryo, yung puntahan mo.
Ayaw nga pala, yung bahay, yung ano nga pala, yung malawak yung
Hindi pa, hindi pa matapos.
Malawak ang silong.
silong, oo.
Oh, na may bahay sa taas.
Silong.
Oo.
Oh, puro, puro, puro taas. Na ma maliit na taas, malawak ang silong.
Hmm.
Walang laman ang silong.
Oo, yan ang bahay pala nila natin, naalala ko.
Kumain na kayo, te?
Hmm?
Kumain na kayo?
Oo.
Anong kinain niya ulam?
Puso ng saging.
Busog saging.
Yes.
Meron pa?
Dami.
Marami pa?
Oo.
May kanin pa?
Dami.
Oh, kain ka, boss.
Oh.
Kain ka, boss.
Kain.
Ay, sinta, magligaw ta.
Eh, ta.
Oh,
Dami yan.
Maan unta.
hindi natakpan maayos, boss.
Oh.
Hindi natakpan.
Puso ng saging.
Puso ng saging. Oh.
Sinabaw to. Sinabaw asin
Sinabaw.
Hmm.
bitsin lang.
Oh.
Na, sinabaw, oh.
Ya, mo kana frigo sih.
Oh.
Yeah, no.
Eh, ikaw na.
Ya, frigo ya.
Oh, kain, boss.
Plato.
Sige, kain tayo.
Wala.
Kain tayo, sige.
<laughs> Hindi ka, ala na.
Ya, itu.
Eh, eh, mapasubo kayo sa akin ba?
Ala. Oh, uling-uling.
Kumamba ko ko.
Ah, wala ka na.
Nanginginain na naman po tayo dito mga kalingap.
Nakain.
Silang, te, silang.
Ikaw?
Busog ako.
Hindi.
Grabe din ako makahinga. So, puro kain, puro kain. <laughs>
Ako kakain.
Ah, bumbulotot na ako. <laughs>
Sige ah, titirahin ko yan. Bahala kayo.
Dito ah, ikaw gunit ng kuan yan.
Ano nga?
Hmm. Kain po tayo mga kalingap. Tayo dito ay nanginginain.
Sige.
Bahala, hindi ko urungan to.
Sige.
Eh, kain para tumaba.
Para tumambok.
<laughs> Para magbumbulutot ka rin.
May milagro.
<laughs>
Ginutom kaya ako dun, boss.
Paano layo na akyat bawa tayo bundok.
Nawala, nawala yung kain natin dun.
Hmm. Kain, kaon.
Yun. Ba, saluhan niyo ako.
Oh, eh.
Sige, ikaw na lang mag-isa.
Masaya na kami makita ang kumakain.
Kain tayo. Huwag kang mahiya. Kain po tayo.
Ano pangalan mo, tay?
Aljin.
Aljin nga pala, no? Sir, pangalan mo?
Jolito.
Dolito?
Jolito.
Julito?
Jolito. Yan.
Ayun po sila Sir Julito at saka si Ma'am Aljin. Pinakain na po si Bossing dito, Kalingap Turak. Kasi mukhang makita, malayo pa nakita nila, parang gutom na gutom yung tsura daw. Parang di kumakain. <laughs>
Kain. Hampas lupa.
Biro lang po ah, joke joke. So, mas maganda kasi yung natitikman din natin yung ano, mga pagkain sa bundok, mga kalingap.
Salamat eh.
Ba, grabe si Bossing talaga.
Kain tayo. Kain kung kain.
Eh, kain. At sana tumaba ka na.
Alhamdulillah.
<laughs> Insya, inshallah.
Inshallah.
Eh. Anong luto yan, te?
Sinabaw.
Sinabaw na.
Puso, sinabawan lang. Dito, ganun. Ang galing. Ito na po, mga kalingap, no? Mga pagkain sa bundok.
Kain po tayo mga kalingap.
At saka walang chemical yan, boss.
Ay, no. Puro.
Oh, walang chemical. Puro yan.
Puro na, puro na natural pa.
Mm, purong natural.
Walang halong chemical. Kaya lang, kain tayo. Ba?
Tapos na ako.
Ba?
Doon ako magkain kanina sa
Saan?
An, an, siya nakikain doon sa kabilang bahay.
Ah.
sa kabila yung
Ah.
Hindi siya nanginain. Ako na manginain dito.
Oh. Doon siya nanginain, boss, para makatipid sila.
Ah.
<laughs> Pag natin, pag natin natin.
Kasi hindi na rin nakatipid.
<laughs> Hindi pa nakatipid. <laughs>
taga ano siya, taga Fatima.
Kain tayo.
Ah, yun, nandun, Bisaya.
Hmm.
Mm-mm.
Ah, nan, lalaki yun, babae doon, nandun.
May babae at may lalaki, dalawa sila.
Ano ginawa nila doon? Ah, bale, ano, bumisita sa ano nila, tanim, gano'n.
Ini kam ini ni ni.
Mm-mm.
Ah, dapat pinunta natin, no?
Mm, masarap.
La la minta mu kaya ye, malam
Hmm.
May tanim sila doon.
hari ni ba, semua buyu.
Sarap, boss.
Mana ba?
Sarap talaga yan, puso yan, boss.
Tikman mo.
Siu dia belum ni ba?
Oh. Ano ginawa nila? Da, saging, dahon. Nililinis na. Yung dahon, pagka tuyo na yung dahon ng saging, pinuputol na.
Nasa lalabas sila.
Pambira, ako na lang kumakain.
Oh!
Ay, sino?
Kain lang ng kain.
Mm.
Takra lo tuh. Mm.
Saan niya man ang mga manok yun, te?
Oo.
Buti naman, kakapag-alaga kayo manok dito, paikot-ikot lang sila, hindi sila malayas.
Hindi.
Mm. Diyan lang sila.
Doon lang sila. Wala mga labuyo dito? Wala na, malayo ng labuyo, no? Kasi malinis na rito eh.
Natigil tuloy sila paggawa ng stick.
Ngayon, na- nakastarbo tayo eh.
Sige lang. Walang problema.
Ngayon siya, siya nga pala ito eh, meron po lang kami, no, ne, meron pa lang kaming uh, programa dito sa area nyo. Yung uh, magtatanim po ng gulay kasi magbibigay po kami ng binhi. Tapos,
Doon, kaya po, gusto namin itanim yung mga wala pa yung uh, ano.
hmm.
Kaya ta eta.
Ngayon, ngayon kasi ganito yun.
Pero ang problema, wala kami mga simeriya eh.
Dito, kasi ganito yun. Uh, nagpulong-pulong kami kanina kasi nakakuha na kami ng yung pagpipistuhan ba ng pagtatanim ng ano ng gulay.
Oo.
Ngayon po ang mangyayari ng bayanihan lahat.
Di limbawa di tlu di tlu area. Di tlu area tu ia munaf nula kena Abdullah.
Ini sebelah, itu di, uh, oh mas mabuti doon.
Si ya di Barrio. Ndak biar uh,
Hmm.
Sa baryo.
da kologa tu munaf nula. Sedulek da tori di area tu.
Bayanihan.
Sedulek le uh, Sentabeng.
Makamati sa lili ayam mo.
Ndak kolog le uh, funga di kena Mak Abdullah. Telek tu ni ke Atines.
Hmm.
Sedulek iri tu. Left nge kena uh, Atines dari ke Jerman di Manggak di di ye.
Okay lang yapon.
Para balu kalau tlu grup tlu area nula mi. Eh uh, sedulek itu biar lu set phone uh, lu set bin lon, lu set grup lon. Ni kelbong similian di roje.
Sebenarnya sa katong.
La labuyo na kelmati na sitau.
Hmm, mabot.
Sa kamatis. Yun. Pangkalahatan yun.
Kalau gluga marbis uh, di lu gulut lo. Do lu le mabal bayar lo.
Hmm.
Ganyan pala, no, nililinis na tinatanggal yung mga pagka tuyo na yung dahon, tanggalin para ano.
Para kabuilo ang kuan.
Hmm.
Mabuilo ang bunga ang kuan.
Mm, masarap pa. Masarap pa sa pagkakaluto nila, oh.
Oo nga eh, halata nga, ubos na nga eh.
Mas na. <laughs>
<laughs>
Siya kasi walang ulam.
Masarap kaya eh. Sarap ng luto nila eh.
May buti pa oh.
Hmm.
Lungnik alapad.
Buka rin nga suka ya sini saya.
Ah, suka pala naman.
Hmm.
Araw-araw ka dito, te.
Ayun.
Hmm, ito kami magtulog.
Dito ka natutulog sa, kahit sa gabi.
Oo.
Hmm.
Lo, ang ginaw dito.
Hindi naman.
Away tugnaw diri sila ha. Sanay naman na silang duha.
Naanad na.
Ay, hindi matutugnaw.
Ano sa...
Dalawa sila.
Ano, ano,
Wala nang istorbo. <laughs> Isa magtulog ba?
istorbo sa ano?
<laughs>
<laughs> Ang ginaw dito, no?
Hmm.
Kung di ka sanay dito, grabe. Ito niyo po mga kalinga po. Open na open to. Wala pa silang dingding.
Hmm.
Eh, open na ang hangin. Ang ginaw-ginaw dito. Oh, sa bundok tayo, sa bukid.
Yung ang may diding, dingding na, maginaw pa.
Hmm.
Pero kung na may kung naay dingding, tugnaw sulod.
Tugnaw gyapon.
Pero kung ay dingding, walay tugnaw.
Na, samot.
Ah.
Wala lagi.
No.
Bisan mag magtanggal pa na sila sinina.
Aw, init, init. Noon to, magusto sa nina.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Like,
Basta sanay na na nimo diri sa bukid bisan
Eh, pasabagay, pag sanay ka na sa bukid, mga kalingap, no?
hmm.
Parang ito na yung buhay mo eh. Sanay ka na sa klima, pag gabi, magan- malamig talaga, pero sanay na yung katawan mo.
Maganda itong area nila.
Eh, naglinis naman sila, oh. Ano mga tanim-tanim niyo dito, ninyo dito, te?
Ito na, mga saging, avocado.
Saging, avocado, ayun na.
Lubi, uh, mga durian po. Pero mga ano pa sila.
Durian. Mga bata pa, no?
Mm-mm.
mga malablang hoy.
Kamuting kahoy.
Hmm.
Sa una diri mi nanguling.
Oh?
Diri mi nanguling dito mi nanguling mi dito tapos diri na iagi. Hakuto na mo. Sa ibutang babaw.
Ano mga kahoy ginagawa niyong uling?
Sagol mi Jelena, mi, mi kanang ipil.
Ah, lalo na rin.
Mga karon nila.
O
Pero yung mga tuyo, mga tuyo na kahoy.
hmm.
Solve.
Solve na?
Hmm.
Oh, grabe.
Parang kailan lang.
Parang kailan lang.
<laughs> Susunod tayo mga kalingap.
Pasensya po kayo kasi
Ah.
Solve na naman si Busing.
ano, special yung ulam namin.
Eh, special lang to eh, para sa amin.
Ay.
Yan, mga special, kaya di pinapalagpas ni Busing, oh. Special.
Bahala ka, tatirahin natin yan.
Baka tirahin pa ng iba.
Hmm.
Grabe. Ito, maganda sa bundok, mga kalingap. At puro talaga mga pagkain, ma mabitamina.
Hmm.
Walang halong kimikal.
Grabe.
Nabusog.
Solve, boss.
Oh, grabe, oh. Oh, ganda.
Par par parang di mahalata, no?
Oh, grabe. Parang wala lang, ah.
Pa parang di mahalata, no?
Saan ba yung laki pagkain mo?
Pa wala silang ebidensya.
<laughs>
<laughs> So yun mga kalingap, tapos na po tayo ng burao <laughs> dito sa kila uh, kuya, kila ate. At uh, tingnan po natin kung paano po gumawa si Kapams ng uh, stick.
Ganyan ang gawa ng stick, oh.
Hmm. Yun. Malapit-lapit na sa katotohanan. Pwede ka na magnegosyo ng ganyan.
Pero yung uh, natin, ang bibilis.
Ang bilis na nila.
Hmm. Buti di kasama niyo yung anak mo dito, te. Yung dalawa.
Nang doon, kanina, yung isa. Yung maliit.
Anak niya ando doon?
Hmm.
Mm-mm. Yung iba nandun sa ano, wari.
Oh, ang bilis gumawa yung pumunta tayo sa bahay nila.
Hmm.
Ang bilis.
Yung sa may, ano, kumakain ng ano, saging noon.
Hmm. Ang bilis nilang gumawa ng ganito yung mga bata. <clears throat> Oh, parang
Oo. Hindi, pati, hindi na tinitingnan.
hmm. Alas, maayos na. Oh, ayun lang. Parang nilalaro lang ba?
Bihira naman ito.
Grabe ang ginagawa nila. Kaya tayo, boss. Yan, ano nga pa yun?
Hmm. Yung ano, lalaki.
Hmm.
Bilis na gumawa.
Ang bilis na. Parang nilalaro lang nila.
Nakakailan naman kayo nagawa sa maghapon yan? Steak. Ilang piraso? Ilang big kiss?
Kani ma mahuman ni siya. Kapinig mag singkwenta, sesenta diri. Kabukos.
Hmm.
Wow, dami.
Ang dami.
Bilis na gumawa kasi. Siyempre, trabaho na nila eh.
Oo.
Araw-araw eh.
Praktisado na. Grabe. Maslar talaga sa paggawa ng uh, barbecue stick. Pero ang ganda ng pagkakapinis nila dito. Pagkakanto-kanto nila. No?
Panising.
Hmm. Yung lutuan. Para may harang pa ng hangin, no?
Hmm, para hindi mapatay ang apoy pag nagningas sila.
Hmm.
At ito, ano to?
Ano to?
Kalan.
Hindi, yung ano yun.
Puste?
Uh, amigas.
Ah, anay.
Mm, mga
Hmm.
Subay.
punduhan. Hindi sila na itlog.
Kaya nilipat nila rito, kabila.
Hmm.
Kano kirita.
Lek kayak na sih.
Mga alaya di.
Lek kayak non.
Oh, untuk kami.
Nyalig.
Pandan.
Tan,
Hmm, sige. Ah, paano? Akit muna kami sa taas. At uh, salamat sa pagkain. Nabusog ako.
balik na lang ulit tayo sa susunod. Ibang, ibang, iba naman ulam.
<laughs> Sa susunod.
No.
Sana matsambahan ulit natin sila, no?
Ndak dale eh lima gulai eh coba kaya men udlutan lo.
<laughs>
Dot kapayas.
Hmm.
Kaya,
No.
Naksiw. Adobo isda.
Lakas yun namin, yung talbos ng papaya.
Hmm, sarap din.
Ang sarap.
Ngayon lang kami nakatikim ng ganun.
Mas masarap yun kanang ano, gataan.
Ay, ginataan.
Oo, ginataang ano,
Hmm.
Kasi maraming talbos ng papaya, no?
papay.
Sa inyo marami?
Maghanap. Mag-away tayo, hanap tayo ng mga papaya. Putulin natin lahat, kunin natin mga talbos nila.
<laughs> Ngayon lang kami nakatikim talaga ng talbos ng ano, papaya. Di namin nakalain na ano, ulam pala yun. Akala namin bunga lang. Hmm. Ah, paano po? Alis na po kami.
Oo, oo.
Salamat po sa pagkain. Nabusog po ako.
Sana all nabusog.
<laughs>
<laughs> Kaya tayo, tuloy muna kami. Salamat.
Oo.
Hindi pa.
Ay,
Na, number out lang ako dito.
<laughs>
<laughs> Dito pagka ano no, uh, sama-sama kayo doon.
Ikot lang kami.
Mm-mm.
Sa pa, pag ano mag-usap-usap kayo nila, chairman nila, ano.
Jeep ni Rel.
Kasi pangkalahatan naman po yun. Para, sa, para po sa inyo lahat yun.
Opo.
Sige te, salamat.
Hindi. Kain ka rin makain.
Yun po mga kalingap, balik na po tayo.
Gabi.
Gabi lagi.
Lahi kong gabi.
Yung
Ube.
Ya, kanang murag mamagurya nga style.
Ubi nga kuan. Ubi.
Ubi.
Ubi nga unsa ni?
Violet.
Violet nga kuan.
Oo, violet.
Tamis siya.
Oh, kurang asukal.
Ah.
Lami ni kaunon.
Bok ya tak bok.
Lami kayo dong. Mm-hmm.
Nanti oleh kilo ralu katal.
Ay, patubuon para itanom.
Hmm, para mo dako.
Ay, tatanim pala nila.
No, kasi sayang naman kung
Kalo kilala na naman.
konti lang yan. <laughs> Ano yun dito?
<laughs>
Pa, baging na yan, baging.
Hmm.
Saan?
Yan, yung gabi na yan. Ah, ube.
Hmm. Marami silang mga pananim dito mga kalingap. Ito yung kanilang farm. Yan.
Ganda, ganda rito.
Ganda itong area nila. Talagang
Basta maalagaan lang talaga ito.
hmm. Mawiwili talaga.
Saan ka magtayo ng bahay dito?
Hmm.
Doon?
Doon.
Oh, doon sa baba para akit ka lagi.
Hindi. Nagpapampo na lang ako dito.
<laughs>
<laughs>
Grabe. Sarap tumira sa ganitong lugar. Yun nga lang, hirap ng kabuhayan dito, boss.
Hmm. Kaya yun lang. Mayaman sila sa kalikasan.
Oo. Kalikasan, pagkain, maraming pagkain.
Oo.
Yun lang sa, yung pera talaga, dun sa kabuhayan talaga mahirap.
Yun ang salat.
Pera ang kulang dito.
Oo, pera talaga, kulang.
Magsipag ka muna para makapera ka.
Hmm. Magsipag ka muna talaga. Sa dami ng puno ng... Sa inyo lahat ito, yung saging.
Hmm.
Pag nagsipag pamunga yan, oh. Daming banana cue yan.
Yun lang, pagka nagkapera-pera tayo, gawa tayo, ano natin ito, area. Para tayo na lang maghakot, deliver-deliver ng mga ano nila, produkto.
Pwede, no?
Ganda rito, boss. Ganda rito. Para hindi na sila mahirapan mag-deliver-deliver. Pagka ano, bayad nila sa pag-deliver dyan.
Bayad na one hundred per sack.
Oh.
O kung may, ano, to, halimbawa ikaw, yumaman ka, bili ka helicopter, di.
Kung may baba.
Ito lang, diretso lang doon pag-deliver.
Hmm, pwede. Gagawin kong uling stick nila.
<laughs> Pero kaya talaga, may, alam mo, may sasakyan ka rito.
<laughs> Hmm.
Para pang deliver, deliver, hatid, hatid, hatid yung mga produkto rito.
Darating din siguro yung panahon na yan, boss. At uh, kung makaka-angat-angat, no.
Kasi hirap sila sa deliver talaga rito. Sa deliver, malugi din ah.
Hmm.
Mahal talaga deliver rito.
Wala, ta talo, kahit vice versa talo eh.
Mm. Sipin yung one hundred per trip.
Hmm.
Eh, madala nila, dalawa lang. Eh, pagbalik pa rin nila, ganun din. Ba- balik, pamasahe lang na po na.
Panggasolina lang.
Gasolina lang.
Doon din mapupunta yung kikitain nila.
Eh, kung may sasakyan tayo, ano, kahit mga pick up lang.
Hmm. Pagdating ng tamang panahon, sabi nga ni Aiza Seguerra, ng panahon.
Pagdating ng panahon.
<laughs>
Lang, yayaman tayo.
Ubos lahat ng pera.
Sige, salamat.
Oo.
Pa, sa susunod po ulit ako mambuburaot.
Mm.
Hmm.
Ganda, wala. Na.
Parang pula.
Ayan mga kalingap, birthday pala ng pamangkin ni ate ngayon. Ate Aljen, punta tayo!
Buti na lang, hindi pa ako nakakain.
Ubuti na lang.
Oo.
Oh, gutom, gutom na gutom pa.
Buti, buti hindi ako, buti hindi ako kumain kanina, no?
Sakto. Oh, buti na lang. Muntik ka na kumain.
Muntik na. Muntik ko.
Nako.
Pasala, salamat, muntik na akong kumain kanina. Buti lang hindi ako kumain, no?
<laughs> Sakto.
Napigilan ko pa yung nararamdaman ko.
Bakanting-bakante na, boss.
Oo.
Dahil birthday.
Oo. Buti napigilan.
Ano mga handa, ate?
Doon.
Anong mga niluto nila?
Aywan ko, hindi ko alam.
Mga manok.
Manok siguro.
Ah.
Oh, yung unang darating daw, kakatayin. <laughs>
<laughs> Lugi sila sa akin. <laughs>
Tara, birthday tayo, birthday.
Oh.
Dati singgo.
Muna, sin po ako po pula lang, ma'am.
Wow. Pa, lagi.
Ah, ayos yun.
Muna kayo doon.
<laughs> Tara, tara.
Oh, sige, tara.
Apat ako. <laughs>
Tara, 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 let's go, let's go, let's go, let's go.
Eh, sige. Sasugurin natin yun.
Oh.
Ya, tayo, salamat.
Oh.
Sige, salamat eh.
Ya, salamat ya.
Hmm. Yun mga kalihim, may birthdayhan pa pala dun. Bu- Buti lang hindi po tayo kumain. <laughs> Hmm. Ang ganda po ang daan po nila dito. Sinadya po nila, nila talaga. Para sa asang motor kaya dito to, no?
Hmm.
Magsaka motor.
May puso na naman, oh.
Yun. May puso naman ng saging. Hmm.
Ito, pwede ito pang uling, no?
Hmm.
Pang uling na to, boss. Pwede na ito.
Ah, ito, oh, pwede na to. Ready na to.
Uling uling.
Yan yung kinukuha nyo ta. Maganyan lang, no?
Mga ganyan lang.
Hmm. Kasi hindi ang pwedeng magputol ng kahoy. Bawal.
Oh, boy, mga patay na kahoy yun.
Oo. Yan yung mga kinu- inuuling po nila yung mga ganyan, no? Mga patay na.
Wala naman yan silbi.
No, hindi pwede ulingin yan.
Hmm.
Yan.